Welcome, mahal, dito sa munting bahay ko. Upo ka, mahal. Upo ka.
Saan?
Dito, dito.
Ah, ditong bahay mo?
Oo, mahal. Matigas lang to, pero bagong-bago pa to. Galing pa tong 7-Eleven, mahal. Buti na lang, nagkita na tayo. Ang ganda-ganda mo pala, mahal.
Dito ka talaga natutulog?
Oo, mahal. Okay to, mahal. Matagal na to, pero buhay pa to. Oh. Matigas lang to, mahal, pero ano, solid to. Ang ganda mo pala sa personal, mahal. Ang ganda mo pala, mahal. Pag ganito ka, mahal.
Nagugutom na ako.
Ay, nagugutom ka na?
Oo.
Oh, wait lang, kukuha akong pagkain sa ref, ha?
Ay, may ref ka?
Oo naman. Ano tingin mo sa akin? Walang ref? Ya, ito, mahal.
Yan ang ref mo?
Oo.
Eh, basurahan yan eh.
Basurahan nga. Pero tawag ko dito, mahal, ref. Kasi dito ko iniipon yung mga pagpag.
Anong pagbag?
Yung pagpag! Yung mga pagkain na tira-tira. Iniipon ko dito. Yung mga tira-tira.
May trabaho ka?
Wala. Ito, mahal. Wait lang, ha. Hawakan mo, mahal.
Ano to?
Wait lang. Ah, mahal, ah.
Ano yan?
Galing. Yung pinggan. Ay, meron. May pinggan dito, mahal. Wait lang. Ah. <laughs> Hawakan mo, mahal. Oh. Kain ka, ha?
Ito?
Yan, pinggan mo yan, mahal. Ah.
Wala kayong kutsara.
Ito, mahal, ah.
Walang kutsara.
Kutsara? Wait lang, mahal. Lagyan ko lang ng ulam. Kutsara. Wala kami kutsara, mahal. Ay, meron. Wait lang. Ito. Wala kaming kutsara, pero may chopstick kami, mahal.
Walis tingting yan eh.
Walis tingting nga. Pero chopstick to. Ayos na to. Konting pagpag lang. Malinis na to. Kain ka na, mahal. Oh. Dami, di ba?
Alam mo, ano, magtutubig na lang ako.
Oh. Tubig ka Tubig?
Tubig na lang, oo, mas okay. Tubig.
O sige, mahal. Wait lang.
Tubig na lang.
Ito. Mahal, ah. Tubig, ah.
Ano yan?
Ay, rinula to ng nanay ko, mahal, pero wala na akong nanay. Isang taon na siyang nawawala. Pero malinis to. Medyo maalat-alat lang ng konti, pero okay lang to, mahal.
Alam mo, Uwi na lang ako.
Ha? Hindi ka pa kumakain?
Uwi na lang ako.
Mahal, hindi ka pa kumakain. Hayaan mo pagsweldo ko, ibibili kita ng bago. Kain ka na.
Bagong pagkain?
Hindi, bagong basurahan. Para mas malinis na sa susunod.
Hindi, uwi na lang ako. Uwi na lang ako.
Ah? Sige, mahal. Pagbalik mo, idadala kita sa Jollibee.
Sa Jollibee tayo kakain?
Hindi. Sa likod tayo. Kukuha ulit tayo ng mga pagpag.
Ano ka? Uwi na lang ako. Uwi na ako.